Great day mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters! Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Panatang Napawi, Pusong Nagpasya. Alas otso ng gabi sa Troso, puno ng buhay ang isang bahay. May tugtugan, may tawanan, at puno ng mga bisita. Sa gitna ng kasayahan, biglang pumalakpak ang mga tao.
Ang bagong kasal muna! Sila ang unang sasayaw.
At sa gitna ng sala, magkayakap na umindak sina Maring Rodrigo at Arsenio Ruiz. Masigla ang tugtog. Mas masigla ang puso ng mga bagong kasal. Sunod-sunod ang palakpakan. At maya-maya'y nagsipag-indakan na rin ang ibang kabataan. Parang isang sayaw ng pag-asa sa panahong unti-unting bumabangon ang bansa mula sa digmaan. Hindi basta kasal ito. Isa itong pagtatagpo ng dalawang mundong dating magkalayo. Si Maring, isang dating madre. Si Arsenio, isang lalaking hindi natakot mahalin ang isang pusong para na sa Diyos. Kanina lang, ikinasal sila sa simbahan ng Quiapo. Habang nakaluhod sa harap ng altar, muling sumagi sa alaala ni Maring ang panata niyang minsang binitawan. Isang kasal din, pero hindi sa tao, sa Diyos. Sa pagiging madre, sa pagiging si Sor Milagros. Isang taon siyang madre bago sumiklab ang digmaan, noong nasunog ang kanilang kumbento sa Intramuros dahil sa pagbomba ng mga Hapones. Isa siya sa mga nakaligtas. Sa takot at gulat, hindi niya namalayang nakarating na siya sa Troso, sa piling ng kanyang mga magulang. Ang sabi ng ama niya noon,
Salamat sa Diyos at nabalik ka, anak.
pero sagot niya, umiiyak.
Babalik po ako sa kumbento kapag payapa na ang lahat. May panata po ako.
Ayaw ng mga magulang niya na siya'y maging madre, pero napapayag siyang huwag munang bumalik. Hindi bilang pagsuway, kundi bilang pansamantalang pag-iwas sa panganib. Tumungo sila sa Bulacan upang doon makaligtas sa gulo. Doon niya nakilala si Arsenio. Sa una, hindi niya pinapansin. Wala siyang interes sa sinumang lalaki. Nakapugong lagi, tahimik, laging nakaluhod sa harap ng krus. Pero kahit anong takas niya, may mga damdaming di kayang takasan. Si Arsenio ay mapilit. Hindi siya iniiwan, hindi alintana ang pugong, ang distansya, ang katahimikan, hanggang isang araw, sa gitna ng gubat kung saan sila nagkubli mula sa mga Hapones, nagsalita si Arsenio.
Iniibig kita, Maring!
Biglang tumigil ang mundo ni Maring.
May panata ako, Arsenio. Madre ako. Huwag mo akong gawing makasalanan.
Pero marahan at buo ang sagot ni Arsenio.
Hindi mo kailangang isuko ang kaluluwa mo sa Diyos. Ibigin mo ako, hindi ng kaluluwa mo, kundi ng puso mo. Sa Diyos ang kaluluwa mo, Maring. Sa akin, ang puso mo.
Hindi siya nakasagot, natahimik, at sa katahimikang iyon nagsimula ang isang pag-ibig na hindi niya inaasahan. Simula noon, minahal niya si Arsenio. Hindi na siya nagbalik sa kumbento kahit natapos na ang digmaan. Napatunayan niyang kahit wala siya sa loob ng kumbento, kaya pa rin niyang mahalin ang Diyos. At ngayon, sa araw ng kanilang kasal, buo na ang kanyang desisyon na sa Diyos ang kanyang kaluluwa at sa kanyang asawa ang kanyang puso. Hating gabi na nang umalis ang huling panauhin, magkahawak kamay silang lumapit sa lamesa ng mga regalo. Sa dami ng natanggap nila, isang regalo ang tumimo sa puso ni Maring, isang rebultong Santo Cristo.
Halika na! Magpahinga na tayo!
Aya ni Arsenio. Pero ang rebulto ay kanyang dinala sa kanilang silid. Inilagay niya ito sa tokador. Doon din siya lumuhod at nagdasal, kasama si Arsenio. Pagkatapos ng panalangin, sabay silang umupo sa kama. Sabi ni Arsenio.
Kita mo na, Maring! Hindi kita niloko. Sa Diyos ang ating mga kaluluwa. Pero sa isa't isa, ang ating mga puso.
Ngumiti si Maring.
Oo, irog ko. Napagtanto kong totoo pala. Kayang pagdalawahin ang pag-ibig sa Diyos at sa tao.
Patayin ko na ba ang ilaw?
Tanong ni Arsenio. Saglit na natahimik si Maring. Tiningnan ang krus. Tiningnan ang asawa.
Ako na ang papatay, irog ko.
Sagot niya. At sabay silang humarap sa dilim. Ngunit hindi sa dilim ng pagkaligaw, kundi sa liwanag ng panibagong simula.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi saya, magiting at galaw.
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.